Gwapo man na sa iya ha.
Oh.
Para maano ang mga.
Nauli na gani na. Nauli na.
Ah, picture, picture! Huwag maligo kayo kasi di sa mukha.
Ah. Lisod.
Okay! Ay!
Lami kayong dagat oh.
As in, kanina talaga matulog talaga mga
Ano oras ka pala natulog? Ay, natulog na ligo.
mga five thirty.
Ah, sayo pa kayo.
five thirty.
Ligo na mi. <laughs> Wala, wala siya nag light wala pa ko'y kuan.
Dan, okay lang man daw yung gamit natin doon. Pumantay lang yung mga tet. Guba lang ang mga tet. Ano muna? Hindi, okay lang daw kay Uncle. Ano lang daw? Sabi natin. Ha? Hindi pa na daw. Matulog kaya hanggang alas diyes ang pahinga natin. Pag Ha? Ay!
Okay, tiya. Hindi kayong dagat, guys. Vitamin C. Mga na daw mi. Mga unta ninyo, guys. Asa man akong tsinelas. Mga unta ninyo.
Oh, kao na. Mahaw na. Sa man ni? Sayo man kaing gis. Sayo man ning gisipa sa pulang kabayo. Na, nagwashing oh na, wa na.
Hindi naman. Maglaro mga bata.
Mga bata.
Ay, ilan ang napaborit mo?
Ah, naghibok ko. Di ko pa kasi bata na sila. Agaw ba, kahumok ko ba?
Oras nila ngayon. Baka mamaya.
Ah, mas masarap kung sa inyo. Mas masarap dito dahil ginamekos niya na. Oh, ginamekos-mekos niya. Tinan mo.
Isa daw dyan.
Gusto niya pati daliri yan.
Na ganun-ganon. Kasama yung siko nila na ganito.
Oh, at least tingin daw ito. Grabe talaga, mekos-mekos mo talaga.
At least na nakita nyo na hindi ako nabuga.
Yan ang
Yeah.
Mekos-mekos.
Gimikos-mikos gani.
Ano yan, insan? Kikamay mo naman yan, insan.
Wala na.
Bakit ikaw hindi ka nakakamay? Sige, laglagan, laglagan.
Ano yan? Masarap talaga yan. Masarap talaga.
Wa!
Nagmekos.
Oh, may tig-ano ko siya. Oh, may assistant siya. Wow. Saan kayo?
Pasalamat ka lang, wala si Pangit. Humanda si Pangit pagdating niya. Magtuos pa kami dalawa. Niloko niya ako. Oo, ay, papunta ako dyan.
Kayo.
Atid ko kayo.
Pati kami agenda kami, tinan mo. Ano rin kasi mekos-mekos yan talaga.
Ako pa, ako pa. Bakit mo rin kasi tinatingnan na hinawakan ko? Diba? Ah, sige, ano pa?
Patay si Jay. Patay na.
I-video ko kayo.
Kay ano yan? Kay Cheribella. Ano naman yan? Ay, at hubog na nga kayo mamaya, hindi na nyo maalala. Kasi ito barbecue, yan adobo, hindi nyo na maalala mamaya. Hubog na kayo.
Ang barbecue, maalala pa.
Yan, dagdag yan sa ano, sa recipe. Dagdag yan sa ingredients niya.
Mamaya tayong gabi. Pag hindi kasi mamarinate.
Pa, masarap na yung magmarinate.
Oh, dyan ko. Ilang ilang yan.
Wala ko matuklasinan sa spot. Marami kasi ano.
Hindi ka dyan, marami dyan.
Para saan daw ang Drive Max? Kasi ako mag-inom ng ano nga yun? Yung ano yun?
Power cell. Power.
Power Cell. Sabi niya, anong inumin ko? Drive Max. Para saan Drive Max? Papa, kapal ng buhok.
Ah.
Diba?
Yan na lahat.
Pampainit ng dugo.
Pinaka-main niya, pampainit ng dugo. At least hindi ka ma-high blood.
Ha?
Na.
Pampainit lang, di pampataas.
Stroke lang.
Ah! Hmm. Choco. Cute kay si Choco oh. Choco, Choco. Hmm. Hmm. Itom kay simot. Itom kay simot si Choco. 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 Choco.
Ang mag-play, may party bag, mayroong pang ganito, tapos marami pang pera, galing kay Nino.
Galing kay sa mga sponsor!
Sa mga Nino. Oh, mayroon ng card.
Sa mga lolo!
Dito, ha? Na, ang tanong, one hundred, one hundred, one hundred.
one hundred! one hundred bawat isa! Na!
Manalo. Opo. Pero, makinig muna. Mayroon tayong game, no? Yung game natin, ang gawin nyo, kagatin nyo tong kutsara, i-demonstrate ko. Kagatin ang kutsara, o tingnan, tingnan.
Yan!
Kuha ng tubig dyan sa isang cup, lipat sa isang cup. So, o, tapos, tapos takbo doon sa likod.
Go sa likod!
Naintindihan?
Isa-isa siguro sila ng kutsara.
Naintindihan? Okay.
Okay, isa-isa ng kutsara.
Wala may kutsara. May tinidor man siya, matusok.
Hindi yung yung kanina yung sabaw.
Ay, makapal-kapal.
Ay, yung magkapal naman.
Okay.
Testing, testing.
Kunin nyo.
Kita mo man, right?
Hindi, pag paglipat na ng tubig, bunganga pa ganyan. O, tingnan, tingnan si tita. Tingnan si tita. Tingnan.
Oh, ganyan, ganyan, ganyan.
Okay, lagay sa bunganga. Kuha ng tubig.
Oh, lagay doon.
Lapit.
Oh, ganun.
Ayan. Kuha.
Okay, tapos takbo sa likod.
Tapos takbo sa likod. Kasi siya naman ang sunod.
Oh.
Ibalik yung kutsara pagkatapos tanggalin sa bunganga.
Ano ko na sa anong mama pag
Isip lang, ha? Okay.
Sila ra gud oh, unom ra sila.
Ingan.
Get set. Go!
Lako ay. Eh, bilis.
Ayan,
Oh, butang dito sa bigas. Oh. Oh, butang, butang, butang dia.
Takbo sa likod.
Takbo.
Sa likod, sa likod naman, ganyan.
Marinig na may trial.
Eh, diretso na, diretso na.
Oh.
Okay.
Diretso, diretso.
Tapos na ito siya, tapos na, tapos na, tapos na ate, tapos na na. Isang beses lang, okay.
Oh, okay, okay ah.
Tapos, okay na.
Huwag isayangin ng tubig.
Balik sa line, balik, balik sa line. Okay.
Final na!
Final na to ha.
Final.
Final na. Okay.
Dali na, kulang ang tubig sa kabila.
Bilisan mo, sir, para matapos na Ulit.
Pamasahe, pamasahe sa Marvin.
Lan, lan, dugangi daw tubig please.
Ate.
Go! Huwag na, hindi na kailangan magmadali. Okay, lagi tama na.
Ay. Kailangan damihan.
Ano yan, eh?
Yan.
Yeah, oh.
Ay, kasamayan ng tubig kain.
Wala na siya. Okay, balik sa line.
Oh, ulit naman.
Ulit naman kay ate.
Ulit na, tapos na. Isang ikot lang.
Isang linya lang.
Ay, sige, ba't lang yun?
Kaninong tubig ang marami? Okay, klaro ha. Sinong nanalo?
Dito, dito.
Right?
Sila ang mag-declare. Sino nanalo? Okay, very good. Ang prize, ang prize. Ang prize, ha?
Ah.
May game pa!
Wala, wala kailangan ko tuwing.
Marami pang game! Marami pang game.
Ano wala yung mga?
Parang kailangan.
Ano kailangan? Che, che, nakulis maot bang naong sa isa?
Okay, okay, isa pa. Ito, tingnan na,
Si Sardi, si Dardi,
Ana, ana si thirty, che.
ito na.
Oh.
Pasok, pasok.
<laughs>
Insert ka.
Sample muna, sample, ma'am.
Next game, next game.
Si Ama, tingin. Kita sa padula.
Okay lang yan. O, ganyan na, ganyan ang gawain. O.
Magtingin, ha? Magtingin.
Ganyan na.
Okay.
Kulang mo isa.
Makinig, ganito gawin.
Kulang mo isa, kay magkulang na.
Kinig kay tita.
Oh.
Mga tatay, no?
Okay, si tita, paikutin ng lima. One, two, three, four, five.
Two, three, four, then pitik yan, kung matamaan.
At diretso lakad. Pitikin ang kalamansi.
Yan. <laughs> Pag matamaan, one.
Abot ulit. Hindi lang.
Abot lagi, abot lagi.
Ah!
Ah, very good na.
Oh, final. Hindi mahirap dito mo lang hindi pa mag, ano.
Yan eh.
Okay?
Isang ganyan lang ha.
Isang pitik lang.
Okay. One.
Ikot.
Bilangan niyo si Bert.
One, two, three, five. O, pitikin third.
Ah! <laughs>
One, two, three, four, five. Sige yan.
Na.
Okay, down, pitik.
Ah, panalo.
One. Pitik.
Ah!
Three, count. One, two, three, four, five.
Three.
Pitik.
Ah, panalo. Pa, puro babae panalo ah.
Pasok na.
Three, four, five. Pitik.
Ah, panalo.
Three, four, five.
Utang isa, utang.
Pitik. Sino pa?
Ah, <laughs> panalo.
Sabi niya ba, perfect na. Oh, tita! Huwag niya daw buto.
Mahirap talaga taga-testing.
Okay, next na. Dapat yung smile, ano? Yung smile na hindi ganyan smile, tapos balik. Okay na. One, two, three.
Yan. Sige, piga, sige, piga.
Piga, piga. Sige pa, sige pa.
Smile! Smile!
Smile.
One, two, smile! Smile! Smile!
Okay.
Five!
Ano na?
Ganyan paghati, oh.
Smile! Smile na, smile na!
Smile!
One, two, three, four, five!
Ah!
One, two, three!
One, two, pigain lahat! Sabay, sabay lang, isang pigaan.
Isang smile.
Smile! One,
Two, three, four!
Five!
two, three, go!
May buto, nasa ito yan.
Piga lahat! Smile!
Smile.
One,
One,
Ah!
two, three,
Four! Five!
three, one, two, three, go!
three!
Pigain lahat!
Ay, kagwapa. Gwapa kayo. Ah!
Two, three, go!
Three! One!
Ah! Three, four, five.
Go! Smile!
Smile!
Ah! Three, four, five.